May huli na? Oh! Mga hito. Ay, medyo maliliit. Pero pwede na to, pangulam na to. At kasabihan nga ng matatanda, pag magdamag ang ulan, mamingwit ka sa umaga. Subukan natin ngayong umaga na to kung totoo ang kasabihan. O, nandito na nga pala ang inyong katoto sa Kuragi Vlog na naon ang lumusong. Balita ko ay may huli na siya.
Pampangat.
Pampangat daw. O, ibig sabihin, pag pangpang, laki ang isda. Siyempre, walang kadaya-daya. Ang panguhuli ng isda, dala tayo ng pinagbabawal na teknik.
Oo.
Tingnan natin kung, ayun, tinangay na yung tulas. Kurukya! Woo! Sa tabi ng ano, kangkong. Para mapalabas mo yung mga nagtatago dun. Yan. Ah, syempre, hindi lang ako basta magmamarites dito. May dala rin ako sandata. Ako yung susubok din. Oh, marami-rami rin pala siyang nakukuha. O, meron ditong nambuburaot ng isda. Yung maliliit na nakukuha ng inyong katoto sa Kuragi ay kinukuha niya. O, check natin yung huli niya. Kung fake news o hindi. Ayan ang term pag sinabing pangpangat. Eh, yung mga good size. Tingnan natin. Oy, wow. Pwede na. Mga 3 to 4 fingers. Oo. Ito nga yung mga size na pangpangat-pangat. Kaya ako'y maghahagis na ng aking pamingwit. Dahil umuulan, di ko natatapusin yung labahin ko. Hindi rin naman matutuyo. Mamaya na lang pag-uwi. O yan, pids yung gamit na pain ng inyong katoto. Ako, tebolats. Tingnan natin kung makakahuli sa pids. Ito. Kinakagat ng walang palutang. Ay, maliit. Nire-repair muna ng konti ng inyong katoto yung ating gamit kasi medyo malaki yung nalagay natin sinker. O, kailangan lightweight lang. Palutang yung gagamitin nating strategy for today's fishing. Ito mismong lugar na to, gilid ay napakalalim. Hanggang dito ko na. O, naghagis tayo ng pids, papalapit muna tayo.
Try mo muna yung bigat nito.
Ay, sobrang light naman yan. Ito, try natin.
Okay, super lightweight yung nilagay niya. Okay, game. Subukan ko. Floater tayo eh, floater. Anak shoota. Siyempre, lulutang na yan.
Kaya sakto lang.
Yung manginain na kayo mga fish. Oh, tamang-tama pala yung dating ko. Wala nang pain. Ay, humukay muna sila doon. Okay naman pagka ganitong umuulan-ulan, yung ating mga pamain na tebol at nasa paligid lang naman. Pula sana. Ang nilagay ko pa mo yung kalikid. Yung mga ginagamit natin pag lumulusong tayo sa stockpile dahil sa dami ng maliliit doon at mga ayungins, nauubos nila yung mga red nating pain. So, ang ginagamit natin doon kalikid. Anyway, kinakagat naman kahit kalikid eh. Pero dito, masela ng mga isda. Gusto talaga nila yung pula. Kaya ayaw kainin niya sa akin. Maselan, huhukay ako ng pain ko. Na ako ng pain ko. May alam akong hinuhukayan dito. Ako lang ang nakakaalam. Hindi ko tinuturo sa mga kalaban. Eh, kasi pag tinuro mo, mauubos. So, ako na lang. Okay, may naispatan tayo sa gawi ritong namamadwas din. Yan siya. Check natin kung humuli na siya. Kamusta huli, boss? May huli na? Oh! Mga hito. Ay, medyo maliliit. Pero pwede na to. Pangulam na to. Eh, ilang oras ka na dyan sa pwesto mo? Uy, isang oras ganyan. Okay na yan. Sure na pang-ulam na. Ang labo ng tubig ba? Oh, kasi hindi humihinto yung ulan sa taas. Okay, ito na yung lugar. Pinagtambakan ng basura. Ayan, dyan ako humuhukay eh. So ilang araw na rin naman napahinga. Baka may mga bago na tayong sibol. Mga bagong singaw na tebolats. Tingnan ko. Naku, malaki din. Pero kukunin natin kasi yan yung gagamitin natin pag nadayo tayo sa gawing stockpile. Yun yung mga ginagamit nating pain.
Oh, eto yon, yung pain na talagang pang tilapia. Yung namumula-mula. Ito yung hinahanap natin. Pero ang natagpuan ko ay ito. Anyway, kinuha ko rin dahil ito'y magagamit natin sa mga susunod na araw. Ang daming bulate pero yung mga kalikid. Wala na halos yung pula, naubos ko na yata. Balik na tayo sa spot. Pero hindi ko to itatapon. Gagamitin natin to sa mga susunod na araw. Pag tayo nadayo. Palitan natin yung akin. Pain. Hey, 1 point, hito.
Ay, kalagay mo sa kami, ikaw, ikuan sa kuan.
Ay, batibo pa ako.
Oh, kumana ka pa mo.
Mas malaki.
Oh, sige. <laughs> Ay, bisa.
Yun, yun. Tumama. Ay!
Puta niya,
Bumitaw.
Maliliit na taga ito.
Ay, oh, bumula, oh. Yun na. Yun ako. Yun na. Malayo na yung narating. Huli.
Ay, ta!
Ah! Pararax!
Tane, dana.
Oh. Ano, lubog na. Sana. Pararak. Naku po.
Parak. Sino naman?
Nasama yung akin. Careful ka.
Yan, yan, yan.
Huli. Huli.
Oh, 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 oh! Ah, pararak pa rin. Pero malaki-laki.
Ano po?
Tawag dyan, pararak. Ay, ah! Ah, anak tete, may kapalit na ako dun, oh.
Ay, yung pinikwento mo, ito.
Pero to makagat to pagka gumagamit tayo ng ano, ng minasa. Sila yung mga matatakaw dyan. Pero kumakain sila ngayon sa tebulats, ah. Kasi naghagis tayo ng feeds, eh.
Atay.
Rats, huli. Uy, pararak. Pararak again. 2 points na ng pararak. Pero maganda sukat, oh. Uy.
Nakadami ako.
Nakadami yung audience impact.
Dandahan.
Dandahan nga naman masasaktan yung isda.
Baka mabait talaga.
Ay binibigay natin sa audience impact yung nahuhuli natin.
Ito lang kinuha ko.
Ayan na, pula. Huli, huli kong, huli. Ah, janitor. Ay, hindi. <laughs> Wow, amazing. Namulabog ka pa dyan. O yan, kinukuha mo ba yan? Yan, ganyan.
Hindi.
O, dapat kinukuha lahat. O, yun sa akin, kinaladkad na. Baka naman janitor ka rin, maghunos dili ka naman. Ay.
Nawala yung mga tilapia.
Kaya pala nawala yung tilapia, napalitan ng pararak.
Lalo.
Tsaka ng janitor. O, bigay mo sa kanya.
Dalawang ito.
O, boundary na yung audience impact namin. Taas mo na yung kaya mo. Psst. Labi meken.
Ayan.
Bakit ke? Ali ko naman konan. Tamo, kaganda ng sukat, oh. Nag-audience impact lang sa amin, may iuwi ng ulam.
Ah, mga.
Salamat, Shopee. Uwi na natin yung pang-ulam ni Inay.
Eh, wala mo pili.
Time's up na ako. Ang pag-fishing. Konting oras lang naman ako pero sila eh hanggang mamaya pa. Okay, marami pang gagawin sa Baler. I'll see you next time. Bye-bye.